Pwede ba kitang bigyan ng challenge? Kahit chorus lang.
Na ano ano?
Oh, 'yan.
Pwede ka bang, pwede bang ah, impromptu na biglaang gumawa? Chorus lang. Gagawa, magko-compose ka.
Oh.
Halimbawa, itong t-shirt ko.
Oo, oo.
May puso para sa pusa.
'Yan.
May pu
Pwede bang chorus lang? Ta- tono lang?
Kasi mahilig kami sa pussycats dito, eh.
May puso para sa pusa, parang mahirap, ah, 'no?
Ah, tono, tono lang.
'No.
Ano ba, novelty ba 'yan o o
Pwede.
Hindi, love song, love
Love song,
love song?
song lang.
oo.
Ko, yun lang, yun, yung line lang.
Hmm.
Chorus na, kumbaga chorus. Ah, Kumbaga, ito yung chorus.
May may puso para sa pusa.
Ganda.
May puso para sa pusa.
Ganda.
May puso, may puso, may puso sa pusa. May puso para sa pusa.
Ang galing.
Ang galing.
Di ba? Yan ang ano.
Galing, galing, ang galing.
Yan ang composer, biglaan.
Oo, iba, iba. Oo. Pa oo, eh.
Natapos ng may puso para sa pusa.
Pero meron.